Sinasamantala ba ng mga mayayaman ang mga mahihirap na kung saan sila yung pinapagawa ng mga mahihirap na trabaho? Samantalang yung mga mayayaman, easy lang ang work. Una, mahalagang pag-usapan natin bakit yung sahod ng mga mahihirap hindi tumataas o mabagal lang yung pagtaas kumpara dun sa inflation na grabe yung pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin natin ngayon. Para maintindihan nyo, example, imagine niyo, trabaho mo magwalis ng sahig. At kahit humingi ka ng malaking sahod o makreklamo ka sa boss mo, hindi nila itataas yan kasi kung may-ari sila ng kumpanya, binabawasan talaga nila yung mga cost. At wala silang pake kahit umalis ka dyan sa trabaho mo dahil alam nila na may ibang tao na willing gawin yung trabaho mo sa kaparehas na halaga o sa mas mababang halaga. So ikaw, wala kang choice. Kaya importante na lagi tayong nag-grow, nag-i-improve, nag-a-acquire ng mga bagong skills para dumating tayo sa point na tayo mismo ay sobrang importante na nabahagi ng kumpanya. Yung mga ginagawa natin, hindi na kayang gawin ng iba. Darating din sa point na ang boss mo matatakot na mawala ka sa trabaho. So kapag dumating ka doon at nanghingi ka ng mataas na sahod, for sure ibibigay sa'yo yan. Kasi lumalabas na kawalan ka kung sakaling mawala ka dyan sa trabaho mo. And next, yung mayayaman, pwede natin sabihin na madali lang talaga yung trabaho nila. Pero tip of the iceberg pa lang yung nakikita natin sa kanila. For sure, nagsimula yan sa mga mahihirap na trabaho, nilileverage na lang nila yung mga ibang bagay na kaya namang gawin ng ibang tao. Example, candy factory. Imbes na sila yung gumawa ng pagluluto, pagpapackage ng product, pagbebenta, at marami pang iba, nag-hire na lang sila para makapag-focus doon sa mga importanteng bagay. Example, sila yung nag-iisip ng mga new recipes, nag-iisip ng mga fun package, o iniisip nila paano nila mabebenta na mas maayos yung produkto. And commonly, ito yung kailangan. It requires brain. Kaya kadalasan yung mga trabaho nila, mukha lang silang talagang madali. Pero ang totoo niyan, hindi lahat ng tao kayang gawin yung mga bagay na ginagawa nila.